Yan ah. Good morning mga idol. Bali, agang-aga nakapaglakad tayo ng wala sa oras. Dahil sa L T O na yan. Yan, nandito ako sa bayan ng Calasiao ngayon. Ayan. Ito yung ano mga idol, yung uh, simbahan ng Calasiao. Ito. Tapos uh, nandito yung mga ano ay, mga putuhan. Yung mga sikat na nagtitinda ng mga puto, puto Calasiao. Ayan, yung mga nakahanay na yan. Ayan, yan. Mga puto yan, nagtitinda ng mga puto. Ito tayo sa bayan ng Calasiao ngayon. May ano daw, L T O. Eh alam niyo naman, hindi pa tayo kompleto. Pero soon, siguro, maano natin yan. So ayan, yung uh, Puto Calasiao, dyan ang mga nagtitinda. Kaharap lang yan na yung ano, simbahan. Ayan, simbahan ng Calasiao. Ayan siya. Ayan. Dito nakapisto yung L T O kanina. Yan, dyan sa tulay. Tulay na yan mga idol, yan. Diretso na yan, tulay na yan. Ayan, yung tricycle natin, doon ko pina, pinarking sa pakababa ng tulay na yan. <laughs> Mahirap talaga pag ano, ah, wala pa tayong lisensya. Tapos sa uh, kulurong pa yung <laughs> tricycle natin. Pero sigurado, next time siguro maayos na natin yan. Ah, medyo kinakapos lang tayo sa budget. Yan, ito yung uh, ngayon, tiyanggi ngayon. Yan, may tiyanggi ngayon dyan. Tapos ito na yung uh, palengke ng Calasiao. Ayan, oh. Agang-aga naglakad tayo. Iniwan ko yung tricycle natin doon sa ano, sa uh, may pakababa ng tulay sa kabila. Ayan, yung tiyanggi yan. Ano yan. Titingin tayo. Pupunta ako para titingin tayo ng uh, may tanim natin na ano, talong. Wait lang. Liliban lang tayo, liliban. Dahil sasakyan dito. Kanina nagtipon yung mga sasakyan doon kanina. Kasi may L T O nga. Ayan, nandito tayo sa Tiangge. Bibili tayo ng may tanim natin na uh, talong. Maghahanap lang ako mga idol. Ayan o. Ito yung mga taniman, mga talong, sili, kamatis. Tapos may papaya rin dyan. Tingin lang tayo ng ating uh, talong na bibilin.
Ayan na mga idol. Bali yan yung Tianggian, no. Dito yan sa bayan ng Calasiao. Tapos doon tayo, yung bayan, nandun. Tapos pupunta na tayo doon sa ano natin ay. Doon sa tricycle natin. At naiwan doon sa uh, medyo malayo-layo na pag-iwan ako sa pagbaba pa ng tulay. Doon, sa banda ron. Kaya lalakarin muna natin ngayon. Ito na. Yung nabili natin, oh. Talong tsaka kamatis. Itatanim natin doon sa mini farm natin. Yan oh. Diba? Ganda rito. Ayan, Tianggian. Tapos sa kabila, yan. Ito, yan, yan. Yan, yung palengke. Tapos dito yung tulay. Ayan. Yun. Nandun yung tricycle natin. <laughs> Doon natin iniwan. Ang layo. Nandito tayo ngayon sa tulay. Ito yan. Yung tubig ah. Ganda rito mga idol. Bababa tayo. Tingnan natin. Ayan. Ganda rito, di ba mga idol? Sarap mag-fishing dito. <laughs> Tingnan natin. Ayan, bababa tayo. Ayun. Tricycle natin, oh. Naiwan doon. Gawa nung sa L T O. <clears throat> Yan, titingin tayo. Bababa tayo dyan. Tingnan natin. Ganda rito mga idol. Sa lalo't umaga. Ayan, bilhin na natin ano ay. Bilhin natin uh, ano yun? Pangtanim doon sa ating uh, mini farm. Yan. Ito na oh. Baba. So yun oh mga idol. Ang ganda rito. Tapos yung tricycle. Nandun. Doon natin nilagay. May daan pala dito. Ayan oh. Ah, may mga bahay pala doon. Ah, may aso. <laughs> May aso. Ayan, tingnan niyo mga idol. Ayan oh. Ayan na oh. Nice. Ganda naman dito. Yun. Doon tayo galing. Sa Tianggihan na yan. Ganda pala dito mga idol. Kaya lang, ah, uh, tapos yun na. Yun na yung ilalim ng tulay. Ewan ko kung pwedeng bumaba dito. Kasi ayan oh. Baka tayo madulas pag bumaba tayo dyan oh. Ganda rito. Ayan.
Walang ano, walang hagdan para makababa sana. Mahirap bumaba dito. Baka madulas, tapos pa-slant yung uh, simento. Kaya hindi tayo makakababa dyan. Ayan yung taas. Oh. Doon tayo da- ayan. Diyan tayo galing kanina. Pinakita ko lang sa inyo mga idol, dito sa Calasiao, yung da, uh, tulay. Ayan, medyo mahaba rin yan, no? Mahaba rin yan. Tapos, kaya tayo naglakad kasi may L T O daw doon. Diyan sa pakababa ng tulay na yan, andyan yung L T O. <laughs> Sige na, uwi na tayo mga idol. Ah, pinasyal ko lang kayo dito. Di ba? Ang ganda rito. Ayan, no? Ah, pag may oras pa tayo, tingnan natin hanggang doon. Ah, sa dulo. Hanggang doon sa dulo. Kasi ayan, may aso dito. Maganda sana bumaba doon. Kaya lang may aso. <laughs> Delikado. Ayan mga idol. Bale, nandito na tayo sa tricycle natin. Ah, hirap talaga pagka kulurong. So ayan, siguro asikasuhin na natin yan next time yung ating mga requirements sa ating uh, tricycle para hindi tayo naabala. Soon, titingnan natin yan. Kaya mag-alala mga idol. Ayan, nandito yung tricycle natin. Tapos yung binili nating ah, pangtanim sa mini farm. So abangan nyo mga idol, tatanim natin ito mamaya. So ayan mga idol, nandito na tayo. At ito na yung nabili nating uh, pangtanim natin. Talong. Bale, two, four, six, eight, nine. nine na talong, tapos uh, lima. Limang uh, kamatis. So ngayon, uh, pupunta tayo sa mini farm natin. Uh, doon ko ito itatanim para uh, kahit papaano meron tayong uh, aanihin or makalibre na tayo sa gulay. Kita-kits tayo sa mini farm. Tatanim natin to. Ah mga idol, bali nandito na tayo sa ating mini farm. At syempre dala na natin yung ating itatanim na uh, talong tsaka yung kamatis na binili natin sa bayan kanina. Tingnan nyo mga idol, ah. <laughs> Sobrang tigas ng lupa. Kasi talagang uh, hindi talaga umuulan dito. Kaya tingnan nyo naman yung lupa, oh. Talagang tuyot na tuyot talaga. Kaya hindi ko alam kung magiging maganda yung tanim natin dito sa ating ano, yung itatanim natin. Kasi talagang ah, sobrang ah, tuyot na tuyot yung ano, lupa. Ito, yan. Kaya talagang inaalagaan ko lang sa dilig yung iba, kaya nabuhay. Pero sana gumanda. Gumanda sila. Yan, oh. Tingnan nyo naman yung lupa, oh. Grabe katigas, oh, parang bato. Oh. Talagang kung hindi mo tsatsagain, dukalin. Ah, sobrang tigas. Yan, oh.
Parang ano? Parang bato. Oh. Ah, ah. <laughs> Parang ano. Oh. Kaya talagang tiyaga-tiyaga lang sa pagdidilig. Kahit uh, medyo tuyot na tuyot talaga yung tu- uh, lupa. Sana, sana mabuhay yung itatanim natin at hindi masayang. Ayan mga idol, bali natapos na natin. Ah, ah grabe, hirap na hirap din mag ah, bungkal dyan sa lupa na yan. Dala talagang sobrang init, ah, sobrang tuyot. Ayan ah, tingnan nyo. Kunti lang naman yun, talong, nasa nine piraso lang yun. nine pieces lang. Kaya ayan. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam. Siyam na piraso lang naman yung talong. Tapos uh, limang piraso yung ano, yung kamatis. Dito natin ilalagay yung kamatis sa kabila. Ayan, naghukay na rin ako dyan ng limang piraso. one, two, three, four, five. Diyan natin ilalagay yung ano, kamatis. So ayun mga idol, uh, bali uh, didiligan ko lang yan para bago natin itanim yung mga ano, mga pananim natin, yung kamatis at saka yung talong. Hindi na ako makapag-video dito mga idol kasi uh, maingay na. Yun ay nagagawa na dito sa kabila na nagwi-welding na, nagpupukpok, tapos uh, may music pa. Baka makapiright tayo. So yun mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Uh, natapos na natin na uh, itanim yung uh, nabili natin kanina sa ano, sa tiangge na mga pananim, yung ating talong at saka yung uh, kamatis. So kaya hindi na ako masyado nakapag-video dito mga idol kung anong uh, pakinggan nyo. Maingay dito. Saka yung kabila kasi, ayan, yan, yan, may bubong yan. Ano yan, pandayan. Tapos uh, may tugtog pa. Kaya baka makapiright pa tayo. So ayun mga idol, bali update ko lang yung ating nagawa, yung ating naitanim na uh, nabili natin kanina. So ito yung mga, ayan, ayan yung mga kamatis na itanim na natin. Sana gumanda, hindi masyadong uh, maapektuhan ng init. Tapos ito yung talong na itinanim natin kanina. Ayan, yan yung banda ron. Mula ah, dito, yan mula dyan hanggang doon sa dulo. Yan yung itinanim natin. Ito yung mga dating tanim, nandito na. Ayan na. Medyo maganda na sila. Yung iba bumubulaklak na. Ayan o.
Yan. Tapos hanggang doon, sa dulo. Hanggang doon sa may saging, yung tanim natin. At yun na nga ano mga idol, mula sa ating uh, mini farm ay nandito tayo sa ating uh, okay, favorite place. <laughs> Ayan ah, yung ating uh, service, yung ating tricycle. So ayun mga idol, bali pumunta lang ako dito. Talagang namiss ko dito sa lugar na to. Ayan ah. Tingnan nyo naman. Yan, yan sa baba. So baba tayo dito. Namiss ko lang sa lugar na to mga idol. Ayan oh. Naiwan lang natin tricycle natin doon. So bali, uh, dada, dumaan lang ako dito. Ayan ah. Sobrang ano, ganda rito mga idol. Para sa akin, yung mga gantong lugar, ayan, sobrang ganda na nito para sa akin. Ayan oh. Sobrang init. Talagang kailangan nating uh, uh, pumunta rito. Kasi malamig dito. Napakaganda dito sa lugar na to mga idol. Ayan oh, tingnan nyo naman. Ito yung uh, lugar natin dati na pinag-anuhan, fishing. Ay, bali dito muna tayo. Bumili ako ng merienda. At uh, dito muna tayo magmerienda kahit saglit lang tayo dito. At talagang uh, kahit pa paano, eh talagang malamig dito sa lugar na to. Ayan oh, tingnan nyo naman, napakaganda rito mga idol. Tingnan nyo naman. Ayun mga idol, bali uh, magmemerienda lang tayo dito. Tingnan nyo naman oh, napakaganda rito. Meron tayong ano, uh, Coke tsaka tinapay. Medyo mainit dun sa ano, doon sa mini farm natin. Tapos uh, medyo maingay kasi uh, pandayan yon ng mga, eh, hindi ko alam kung ano yung mga pinapanday, pero pandayan yon. Tapos uh, may nagsasound pa sila. Kaya uh, hindi tayo masyado makapag uh, video doon. Pero dito, ang ganda dito. Tapos uh, malamig pa yung uh, simoy ng hangin. Ayun oh, merienda tayo mga idol. Ay, nakita ko nagtitinda ng panggatong. Yung bangkahoy. Kaya lang, yung isang bigkis na ganun, yung isang tali, sixty. sixty ang isa. Isang bigkis. Dami rin kawayan dito. Maganda rin siguro dito mag ano, magkitang. Kitang ba yung patukba? Marami din siguro dito ano, yung ano yun? Dalag, saka hito.
Sarap magmerienda dito sa ganito kagandang lugar. Panalo. Para sa akin, yung ganitong uh, mga lugar, ito yung pinakamaganda para sa akin. Yung ano, yung uh, sobrang panatag ka sa lugar, tapos uh, sobrang ganda ng uh, lugar, tapos napakalamig pa ng simoy ng hangin, fresh na fresh. Saan ka pa, di ba mga idol? Kaya ako, gusto kong tumambay dito. Uh, pumupunta lang ako rito. Sobrang ganda rito. Walang ibang tao, hindi masyadong maingay, at talagang yung ano, uh, huni lang ng mga ibon yung maririnig mo dito. Although dyan sa kabila, dyan sa pinagtigilan natin ng tricycle natin, ah, uh, karsada na yun. So ayun mga idol, hanggang dito na lang, dito na lang muna tayo. At uh, uuwi na rin ako, tanghali na. Siguro uh, balik na lang tayo dito next time. Yun know, mga idol, kung nakaabot kayo dito sa uh, sa last ng aking video, uh, maraming maraming salamat sa pag-suporta, uh, sa pag-like. Sana uh, paki-share na rin uh, itong aking video para mas dumami pa tayo dito sa ating uh, maliit na channel mga idol. So ayun, maraming maraming salamat sa uh, pagsuporta sa M P T V. Uh, meron din tayong page mga idol, uh, M P T V din. M P T V page sa ating uh, sa Facebook. So nag-upload din tayo dito doon ng mga video natin na mga ganito. Ayan ah, sobrang ganda rito talaga. Promise. So ayun mga idol, hanggang dito na lang. Uh, hanggang sa muli nating uh, upload. Maraming maraming salamat sa pagsama. Ingat tayo palagi. Peace out.